Davis. Oh, crossover, pull up, cooked him. Put Dario Saric in his poster.
He was going for the layup, and I was just like, man, I'm finna go get this. I ain't never jumped that high in my life.
Ant-Man pala. Ito, idol. Anthony Edwards, oh. Ganda nito. Sheesh. Magkano? 7,000. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan signature basketball shoes ng isa sa mga hottest player in town ngayon sa NBA, idol. I'm talking about Ant-Man, Anthony Edwards, idol. And ito, no, failed ako mag-vlog nakaraan dito, idol. Nung kasagsagan talaga ng NBA playoffs. Wala akong makita na AE1 Anthony Edwards basketball shoes. Sold out lahat ng Adidas, sa Foot Locker, at kung saan-saan pa. Talagang wala, idol, no? Makakita ka online pero alam mo na, syempre reseller, overprice yan mga idol, no? Grabe. Antindi. Pero meron akong papakita sa inyong footage at kung magkano ang SRP niyan, tol, no? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood nyo. And na-miss nyo ba yung ganito <laughs> segment, idol, no? And bago tayo mag-umpisa dyan sa sapatos ni Anthony Edwards, meron din akong ibebenta, tol, no? Ito, mga brand new. Yung isa hindi na, no? Mga twice lang nagamit. Eh, pero yung dalawa is brand new, tol, no? Kung may interesado sa inyo, PM nyo kagad ako, idol, sa aking FB page. Glenn Sumang din, ayan, nagpa-flash sa inyong screen. Yan, PM mo kagad ako dyan. Ito, tol, oh. Sa mga magkakagusto nito, ito, Response Runner. Anong size? Oh? Size 11. SRP niyan is 3,000 pesos. Pero bebenta lang natin yan. Siyempre, mura na lang, tol, no? Ito yon. Bang! Brand new yan, tol, no? Check out muna natin ang mabilisan. Ayan, tol, oh. Solid na running shoes ng Adidas yan. At ang presyo na lang na ibebenta natin, brand new yan, tol, no? Ang bebenta na lang natin dito is 2,195 na lang, tol. From 3,000 pesos. 2,195 na lang. Size 11, running shoes. Legit at brand new, tol. Ayan, no? Ganda ng colorway. Unique yan, tol, no? Sa magkakagusto, ayan, tol, PM mo kagad ako sa aking FB page. Okay? And yung susunod, syempre, isa rin sa mga malulupit ngayon, kalaban ng Timberwolves, Dallas, no? Superstar ng Dallas. Meron tayo dito, Kyrie Irving. Eto, tol, no? Ayan. Meron tayong size 11, brand new rin to, tol.
Although Anta na siya ngayon, eto matagal na kasi sa akin to, pero hindi ko nagamit to. Brand new to as in, no? Gusto ko nga gamitin pero sabi ko bebenta ko na lang. SRP na to is nasa 5,700 kung di ako nagkakamali. Ayan, tol. And this is Kyrie Flytrap 5. Nike pa to, idol, no? So, bihira ka na makakita niyan kasi wala na nga sa Nike si Kyrie Irving, nasa Anta na siya, idol. So, ayan, napaka-solid, napakaangas niyan. Oh, low lang yan, tol. Size 11, snug fit yan, tol. Yung details, ayan. SRP 5,700 pesos, idol, no? Pero syempre, bebenta na lang natin to ng mura, tol, no? Yan. So magkakagusto, 3,500 pesos na lang yan, tol. Kyrie Irving yan, tol. Kyrie Irving shoes. And Nike pa to, idol, no? Yan. Syempre, brand new, legit. Okay? So, yon, no? Kung magugustuhan nyo, PM ka agad, tol. Ayan yung outsole niya. Angas, diba? Solid na basketball shoes. Ito isa, meron tayo dito, Yeezy, idol, no? <laughs> Nagbenta na yun. Pero papakita ko yung Edwards mamaya, tol.
Ginagawa mo.
Hintayin nyo lang. So, ito, meron tayong size 11 din to. Na Yeezy. Ayan, yung Yeezy 350 B2 CM Punk. <laughs> Oh, SRP 14,000 pesos, idol, no? Pero twice lang nagamit to. Benta na lang natin ng 11,000 pesos to. Ayan yung itsura niya, oh. Oh, unique din. Yan. Parang Balenciaga, ano, yung runner. Parang gano'n. Ayan. Okay, legit na Yeezy Boost yan. Yeezy Adidas, idol. So, ayan, tol. So, ayan, no? Ang ano pa niya is nasa 14,000 pesos. Pero 11,000 na lang natin ito bibigay, idol. Okay? Size 11 pa rin, syempre. So, ayan, idol. Umpisa na natin, no? Pakita ko na yung footage sa inyo nung mga nakita natin colorway ng mga Anthony Edwards signature basketball shoes sa ng Adidas, pero nakita natin dito sa Foot Locker. Let's do this. Yellow. Ito talaga kay Anthony Edwards, idol, no? <laughs> Ang angas nito. <laughs> Ant-Man lang naman. Signature basketball shoes. Nakakuha siya ng Adidas. Panalong panalo yan, tol. No? Carbon loaded yung backside niyan, tol. Yung sa gilid talaga, oh. Astig, di ba? Ang lambot niyan sa personal, tol. Panalong panalo tong Ant-Man shoes. Ayun yung logo niya. Nasa tongue ni Ant-Man. Eto pa, tol. O, yan. Triple blue. <laughs> Triple blue. Ah, hindi. Meron lang siya na logo, big logo sa backside niya, idol. Ito pa yung isa. White combination ng black.
Oh, tatlong colorway na ipakita natin dito kay Ant-Man. Tol, angas talaga ito. Pinakagusto ko. So there you have it mga idol. Nakita nyo naman yung mga pinakita nating iba-ibang colorway ng signature basketball shoes nito ni Anthony Edwards, ang tinatawag nilang anak ni Michael Jordan sa labas, tol. No, ayan. Napakaangas, para sa akin parang superhero na yung datingan ng kanyang basketball shoes. Gustong gusto ko doon yung parang purple, dark purple na glossy, idol. Grabe. Angas nun, tol, no? Isa sa mga ginawa ng Adidas na basketball shoes na talagang makakap mo, no? Hindi lang dahil sa si Anthony Edwards yung nagki-carry nung shoes na yon, dun din siguro sa design niya. Although hindi ko nasubukan yung kanyang performance, pero I think talagang laro ang Anthony Edwards dyan, idol, no? Kapag suot mo yan. Kaya naman siguro na sold out talaga at wala na makita as of now. I guess hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Till next vlog, peace out, man.